Madami dito sa New York City streets yung makikitang may umuusok na ganyan, na mayroong orange tube na linalabasan ng usok o kaya kung may mga butas sa lupa, may lumalabas na mga usok. Ang dahilan nito is kasi sa winter, kailangan ng heat ang mga apartments at mga offices. Kasi malamig, so kailangan ng heater, ng heat. Ang ginagamit na heat na pang-heating system is steam. Yung steam. And they run through a pipe. So may mga pipe sa ilalim ng lupa na dinadaanan ng steam para sa heating system. At kapag umulan o kaya nag-snow at nabasa yung pipe na yon, ay uusok, umuusok. Kaya pinasisingaw nila ng ganyan. So kapag nabasa yung pipe na dinadaanan ng steam, umuusok yon. O kaya may leak yung pipe, uusok din yon. Kaya pinapasingaw nila ng ganyan. Kasi kung hindi nila pasisingawin na ganyan, lalabas yung usok sa loob ng mga buildings o mga bahay. So yan ang dahilan kung bakit maraming mga ganyan dito sa New York City streets. Yan yung steam na para sa heater sa winter, para sa initan ng mga offices and apartments. So, ayan. Okidoki. Thanks, thanks.